At labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel Castro.
Oras, isang minuto na ho makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay twenty-nine sa buwan ng Mayo twenty twenty-five, araw ng Huwebes. At ito ang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, sunog sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, Laguna, sinadya umano. Isang drug den sa Cavite, binuwag, apat na katao naman ang arestado. Samantala, kauna-unahang Senior Citizens Care Center sa Luzon, binuksan na sa Los Baños, Laguna. At Taal Volcano, muling nagbuga ng tone-toneladang sulfur dioxide. Para sa detalye po ng mga balita, ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, matapos po ang masusing investigasyon at pagsusuri po ng mga C C T V footage, kinumpirma ho ng B F P Santa Cruz at ng Santa Cruz Police na sinadya ang nangyaring sunog sa pamilihang bayan po ng Santa Cruz, Laguna noong nakaraang ikadalawamput tatlo ng Mayo. Ayon naman sa ulat, inamin mismo ng salarin na sinadya niyang sunugin ang palengke. Ngunit wala itong sinasabing dahilan kung bakit niya ito ginawa. Umabot naman sa seventy-seven point five six million pesos ang tinatayang pinsala sa nasabing sunog. Habang nasa apat ang nasunugan, kabilang po ang isang sibilyan, dalawang fire volunteers at isang bumbero. Samantala, naisampa na ang kaukulang kaso sa Laguna Prosecutor's Office at kasalukuyang nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect para sa preliminary investigation. Isang high-value drug suspect naman ang naaresto ng Antipolo City Police sa buy-bust operation noong Mayo twenty-eight sa Antipolo, Rizal.
Nakuha mula po sa sospek ang mahigit dalawang milyong pisong halaga ng shabu na tinatayang nasa three hundred ten grams. Kasama rin dito ang marked money na ginamit sa operasyon. Sa magkakahiwalay po na operasyon ng Calabarzon, nakadakip din ang pulisya ng dalawampu't apat na street-level suspects sa iba't ibang probinsya. Pinuri naman ni Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas ang mabilis po na aksyon ng mga pulis at tiniyak ang pagpapatuloy ng kampanya kontra illegal na droga sa rehiyon. Alinsunod yan sa direktiba mismo ng Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga naresto ay kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya at naharap sa mga kasong may kinalaman sa paglabag sa Republic Act nine one six five. Mga kaibigan, kauna-una sa formal pong inilunsad ng uh, National Commission for Senior Citizens o N C S C at lokal na pamahalaan ng Los Baños, Laguna ang kauna-unahang Senior Citizens Community Care Center sa Barangay Anos kahapon. Layunin po ng pasilidad na maghatid ng mga serbisyong angkop sa nakatatanda. Kabilang po sa mga serbisyo ang massage station, theater room, indoor gym, health check area, therapy, activity rooms at lounge para sa social activities. Katuwang din ho ng N C S C at L G U Los Baños ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad po ng D O H, PhilHealth, D S W D, D A, TESDA at DOLE upang magbigay ng karagdagang serbisyo sa mga senior citizen. Samantala naman, ayon po kay N C S C Chairperson Doctor Mary Jean P. Loreche, bahagi ito ng mandato ng komisyon na tiyaking natatanggap ng mga nakatatanda ang mga serbisyong para sa kanilang kapakanan. Samantala naman sa iba pang balitang Calabarzon, dalawang lalaki po ang nahuli ng Antipolo City Police sa Oplan Sita noong pong madaling araw ng Mayo twenty-seven sa Sitio Loreland, Barangay San Roque. Ang mga sospek na sina alias Rico, trenta y sais anyos, at alias Kent, trenta y tres anyos, ay sakay po ng motorsiklo na walang suot na helmet. Pinara sila ng mga pulis at nanghinga ng kaukulang dokumento. Agad umamin ng driver na wala siyang lisensya. Habang iniinspeksyon, napansin ng pulis ang nakaumbok sa baywang ng driver na napag-alamang isang thirty-eight caliber na baril at may dalawang bala. Kasalukuyan silang nakakulong sa Antipolo Custodial Facility at nahaharap sa mga kasong paglabag sa helmet law, driving without license at illegal possession of firearms na may kaugnayan sa Omnibus Election Code. Pinuri naman ni Rizal P P O Provincial Director Police Colonel Felipe B. Maragon ang mabilis na aksyon ng mga pulis sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa lalawigan ng Rizal.
Oras mga kaibigan, pitong minuto na ho makalipas alas dose ng tanghali. Nagpahayag naman ang Police Regional Office Calabarzon ng suporta sa direktiba ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin ang presensya ng pulisya, lalo na sa mga barangay sa pamamagitan ng mas pinaigting na pagpapatrolya at pakikipag-ugnayan sa komunidad. Ayon kay Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, hindi lang dapat makita ang pulisya, kundi dapat maramdaman para tunay po na maranasan ng publiko ang layunin ng P N P na maglingkod at magprotekta. Bago pa man ang utos ng Pangulo, ipinatutupad na ng Pro four A ang mga bagong hakbang laban sa krimen gaya ng Ronda Calabarzon na layong dagdagan ang police visibility at ugnayan sa komunidad. Kasama rito ang Patrol one oh one, Bike at Motorcycle Patrol, Mobile Patrol at ang Blue Cops in Mobile Substation on Wheels na nakapwesto sa terminal, palengke at iba pang matataong lugar. Gamit din nila ang containment ring system, drone at cyber patrol at ang Lakas Tulungan Patrol Support System na pinagsasama ang lakas ng iba't ibang sektor para sa mas malawak na seguridad. Mayroon din silang I T Integrated Patrol System para sa real-time na pagbabantay. Hinikayat naman ni Brigadier General Lucas ang publiko na makipagtulungan para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Samantala naman mga kaibigan, arestado po ang isang lalaki matapos mahulihan ng hinihinalang shabu sa Batangas Port habang papasakay ng barko papuntang uh, Calapan City. Kinilala po ang sospek na si Edmar, trenta anyos, residente ng Barangay Corazon, Bansud Oriental, Mindoro. Na-recover sa sospek ang tinatayang pitungput limang gramo ng shabu na may halagang five hundred ten thousand pesos. Samantala, nasa kustodiya na ng kapulisan ang sospek at naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala naman mga kaibigan, arestado sa isinagawang buy-bust operation ng P D E A Cavite Provincial Office at Cavite Maritime Police Station ang apat po na individual kahapon sa Ramos Compound P F Espiritu two sa Bacoor City, Cavite. Habang isang drug den din ang tuluyang nabuwag sa nasabing operasyon. Kinilala ang mga sospek na sina alias Jose Fabian Joshua at Bulkay. Na-recover sa mga sospek ang humigit kumulang walong gramo ng hinihinalang shabu na may halagang fifty-four thousand four hundred pesos, kasama po ang marked money at iba pang uh, mga drug paraphernalia. Samantala, mga sospek ay naharap sa kasong paglabag sa Article two ng uh, Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Oras sa mga kaibigan, siyam na minuto makalipas alas dose ng tanghali. Umakyat sa two thousand seven hundred nineteen toneladang dami ng sulfur dioxide ang ibinuga ng Bulkang Taal kahapon, ayon yan mismo sa ulat ng PHIVOLCS. Bukod dito, naitala rin ng dalawampung pagyanig sa paligid ng bulkan, kabilang po ang dalawang volcanic tremors na tumagal ng isa hanggang dalawang minuto. Nakapagtala rin ng katamtamang pagbuga ng singaw na umabot sa siyam na raang metro ang taas na tinangay naman ng hangin patungong hilagang kanluran. Sa kabila po ng mga aktibidad, nananatili sa Alert Level one ng Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS na nangangahulugang may mababang antas ng volcanic unrest, ngunit posible pa rin magkaroon ng biglaang pagsabog. Samantala, dahil po sa patuloy na banta ng coconut spike moth sa mga niyugan, lalo na ho sa lalawigan ng Quezon, nagsagawa ng oryentasyon at pagpupulong ang Philippine Coconut Authority o P C A kasama ang Office of the Provincial Agriculturist ng uh, lalawigan ng Quezon kamakailan. Dinaluhan ito ng mga municipal agriculturist mula po sa iba't ibang bayan upang talakayin ang pinsalang dulot ng peste at kung paano ito masusugpo. Ayon naman sa P C A four A, kabilang sa mga apektadong lugar ang Sampaloc, Real, Lucban, Tayabas, Guinayangan at Calauag. Sinisira ng spike moth ang mga bulaklak at batang dahon ng niyog na maaaring magdulot ng maagang pagbagsak o pagkakabulok ng bunga. Dahil dito, nanawagan ng P C A ng mahigpit na kooperasyon mula sa mga lokal na pamahalaan at magniniyog sa regular na inspeksyon at reporting. Sa pagtatapos ng programa, nagsagawa ng strategic planning ang mga kalahok para tukuyin ang mga lokal na hakbang laban sa pagkalat ng peste. Alas dose onse na ho ng tanghali, samantala balitang pambansa naman. Nanawagan si Agri Party List Representative Manoy Wilbert Lee sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na suspindihin ang pagpapatupad ng odd-even coding scheme sa EDSA. Ayon kay Lee, dapat munang isagawa ang masusing pagsusuri sa epekto ng nasabing polisiya sa ekonomiya at sa lipunan. Sa kanyang inihaing House Resolution number two two nine four, iginiit po ng mambabatas na bagamat layunin po ng scheme na bawasan ang dami ng sasakyan sa kalsada, nagiging dagdag pasanin ito sa mga ordinaryong commuter. Hinimok niya ang M M D A na pag-aralan ng mabuti ang nasabing scheme at makipag-ugnayan sa mga eksperto sa transportasyon, kaligtasan sa kalsada, mga commuter, manggagawa at iba pang stakeholder bago ito ipatupad.
Samantala, inanunsyo naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na opisyal nang magsisimula sa buwan ng Hulyo ang pagpapatupad ng Unified nine one one Emergency System sa National Capital Region, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Ilocos Region at Central Visayas. Ipinaliwanag po ni Secretary Remulla na ang pambansang sistema ng emergency response ay gagamit ng makabagong teknolohiya na inaasahang mailalapat o mailalapit din sa iba pang uh, rehiyon sa mga darating po na buwan. Dagdag pa ni Remulla, may mga advanced deterrent feature ang bagong sistema at uh, upang mabawasan ang mga prank o nuisance calls. Sa bagong setup, maaari nang matukoy ang pagkakakilanlan ng tumatawag pati na ang lokasyon kung saan ginawa ang tawag na lalong magpapahusay sa pagpapatakbo ng nine one one emergency. Alas dose trese na po ng tanghali mga kaibigan. Samantala, inanunsyo ng Department of Labor and Employment o DOLE na ang mga empleyado sa pribadong sektor na papasok sa trabaho sa Biyernes, June six, Eid'l Adha, at Huwebes, June twelve, araw po ng Kalayaan, ay may karapatang tumanggap ng espesyal na dagdag sahod dahil parehong regular holiday ang mga nabanggit na petsa. Sa isang labor advisory na ilabas po noong Miyerkules, Mayo twenty-eight, sinabi po ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na ang empleyadong magtatrabaho sa regular holiday ay babayaran ng two hundred percent ng arawang sahod sa unang walong oras at may dagdag na thirty percent para sa overtime. Kapag natapat sa rest day ang holiday, may dagdag na thirty percent sa two hundred percent na sahod. At kung mag-overtime, ay may dagdag pang thirty percent sa orasang rate. Kahit hindi pumasok ang empleyado sa June six o twelve, makatatanggap pa rin siya ng buong sahod kung pumasok o naka-approve leave sa araw bago ang holiday. Samantala mga kaibigan, matapang po na ipinahayag naman ni Pangulong Marcos na kaya niyang panatilihin ang implementasyon ng twenty pesos kada kilong bigas hanggang sa katapusan ng kanyang termino. Ayon po sa Pangulo, hahanap siya ng paraan upang maipagpatuloy ito. Dagdag pa niya, tiniyak ho ng gobyerno na hindi isasakripisyo ang mga magsasaka sa programa at dapat silang kumita ng patas. Anya, ang pinagkaiba sa murang bigas ay ang bahagi na binabayaran ng gobyerno. Sa kasalukuyan, nagbebenta na ang mga Kadiwa store sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at Rizal ng bigas sa halagang twenty pesos kada kilo.
Alas dose kinse na po ng tanghali, iniimbestigahan ng mga otoridad ang isang viral na insidente kung saan tatlong individual umano ang ginamit ang isang kanal sa Makati City bilang pansamantalang tirahan. Kumalat sa social media nitong Martes ang isang video na nagpapakitang may lumalabas mula sa butas ng drainage canal sa kanto ng V A Rufino at Adelantado Street sa Barangay San Lorenzo. Ayon sa Makati Police at batay sa C C T V footage, tatlong tao ang sunod-sunod na pumasok sa kanal bandang alas kwatro ng hapon ng Lunes at kinilala silang mga palaboy mula po sa Barangay Pio del Pilar. Natagpuan din sa loob ng kanal ang ilang gamit gaya po ng screwdriver, pliers at wrench, dahilan upang silipin din ang posibilidad ng kriminal na aktibidad. Lumabas sa investigasyon na ang kanal ay konektado sa isang creek at posibleng may ugnayan sa drainage system sa Amorsolo Street. Samantala, dumating naman sa lugar ang mga kinatawan ng uh, pag-abot program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D upang alamin ang kalagayan ng mga palaboy at magbigay ng tulong sa kanila. Samantala, nasabat naman po ng National Bureau of Investigation o N B I ang humigit kumulang sixty-three million pesos na halaga po ng illegal na vape products sa magkakahiwalay na operasyon sa Marilao, Bulacan, Parañaque at Pasay City. Ayon sa N B I, naaresto ang dalawang Pilipino at tatlong dayuhan kabilang po ang mga mamamayan ng Singapore, Thailand at China na umano'y sangkot sa illegal na kalakalan. Sa tulong po ng Bureau of Internal Revenue o B I R at Department of Trade and Industry, nakumpiska ng N B I Cybercrime Division ang mahigit one hundred eighty million na, uh, one hundred eighty thousand piraso ng vape sa nasabing mga lokasyon. Antabayanan po sa aming pagbabalik. Sa ibayong dagat, lima patay, labing siyam ang sugatan sa malakas po na pagsabog sa isang chemical plant sa bansang China. Sa iba pang bahagi naman ng bansa, dalawang kaso ng monkeypox kumpirmado sa Iloilo. Sa balitang sports, Team Pilipinas sasabak sa friendly game sa susunod na buwan. At sa showbiz, C J Opiaza posibleng maging bagong Miss Grand International twenty twenty-four. Ang detalye po ng mga yan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose, oras alas dose labing walo ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Para sa mga kaibigan, alas dose beinte na po ng tanghali. Lima po ang nasawi, labing siyam naman ang sugatan habang anim pang nawawala dahil po sa isang malakas na pagsabog na yumanig sa isang planta ng kemikal sa lalawigan ng Shandong, China noong Mayo twenty-seven. Sa lakas ng pagsabog, nabasag ang bintana ng isang bodega na higit dalawang milya ang layo mula po sa pinangyarihan ng insidente. Ang nasabing planta ay isang paggawa ng pesticides at kemikal at may mahigit limang daang empleyado. Nagpadala ang mga lokal na bombero ng higit two hundred thirty personnel sa lugar ayon sa China Central Television. Samantala, hindi pa malinaw kung anong sanhi ng pagsabog.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, inakusahan po ng Ukraine ang China na sila umano ang nagsusupply ng mga armas sa Russia. Ayon sa Foreign Intelligence Service, may impormasyon silang nagsusupply ang China ng mga mahahalagang materyales at kagamitan para sa digmaan sa dalawampung pabrika ng militar sa Russia. Mariin naman itong itinanggi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning na tinawag ang alegasyon bilang political manipulation ng Ukraine. Naalala rin na dating kinumpirma ng Ukraine na nagpapadala ang China ng mga sundalo sa Russia.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, kinumpirma ho ng mga health authorities noong Miyerkules, Mayo twenty-eight, na may dalawang kaso ng monkeypox sa lungsod ng Iloilo at maging sa lalawigan ng Iloilo. Ayon kay Doctor Mary Ann Diaz, Chief ng Iloilo City Health Office, nasa maayos na kalagayan ng pasyente na mula sa Iloilo City. Samantala, sinabi rin ni Doctor Maria Socorro Colmenares Quinion, ang Iloilo Provincial Health Office, na nagpapagaling na sa bahay ang isa pang pasyente. Pinayuhan naman ang mga mamamayan na agad magpakonsulta sa doktor kung makaranas po ng sintomas tulad ng pantal sa balat, pamamaga ng kulani, lagnat, pananakit ng ulo, kalamnan at ng likod.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, naghahanda na ang pamahalaang lungsod naman ng Tacloban para sa inaasahang pagdagsa ng mga truck. Kasabay po ito ng pagbubukas ng Tacloban Amandayehan Roll-on Roll-off o Roro Route. Bunsod yan ng limitadong access sa San Juanico Bridge. Ang Tacloban Amandayehan Route ang tinuturing po na pinaka-epektibo na alternatibong ruta sa pagitan po ng Samar at Leyte at inaasahang mas mababa sa tatlumpung minuto ang biyahe tulad o mula sa Tacloban City hanggang Amandayehan Port. Sa kasalukuyan, karamihan po sa mga cargo truck ay gumagamit ng Roro Route mula Calbayog City, Samar, papuntang Ormoc City, Leyte na may biyahe na labing tatlong oras.
Sports Balita.
Mga kaibigan, nakatakda naman sumabak sa isang friendly game ang Philippine Women's National Football Team na Pilipinas. Makakaharap nila ang Taiwan sa darating po na June three sa Rizal Memorial Stadium. Ito ang unang pagkakataon na maglalaro ang Pilipinas sa Rizal Memorial Stadium matapos po ang tatlong taon. Kung matatandaan, huling naglaro sa bansa ang Pilipinas noong twenty twenty-two A F F Women's Championship nang talunin po ang Thailand sa score na three zero.
Sports Balita.
Samantala naman, isang magandang regalo po sa kanyang kaarawan ang nakamit ni Super Tikya, si Trixia Ann Arellano, nang manalo siya ng gintong medalya sa two hundred meter dash sa Palarong Pambansa twenty twenty-five. Nabasag niya ang matagal ng record na twenty-six point seven seconds nang maitala ang twenty-six point four zero seconds. Kahanga-hanga naman ang tagumpay ni Trixie dahil tumakbo ito ng nakapaa matapos mapunit ang ibabang bahagi ng sapatos niya bago ang karera, kung saan gumamit na lamang ito ng medical tape para proteksyonan ang paa. Ito ang unang palaro na nilahukan niya kaya labis niyang pinagpapasalamat ang naturang tagumpay sa Panginoon.
Show, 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 Chika.
Samantala, showbiz chika tayo, inaasahang hahalili si Christine Julian C J Opiaza ng Pilipinas bilang bagong Miss Grand Inter- International twenty twenty-four matapos tanggalin sa pwesto ang reigning title holder na si Rachel Gupta ng India. Kinumpirma po ng M G I organization na effective immediately ang pagkakabasura sa titulo ni Gupta dahil sa umano'y paglabag sa mga tungkulin, pagsali sa mga proyekto ng walang pahintulot at pagtangging dumalo sa biyahe sa Guatemala. Hiniling din po ng grupo na isauli niya ang korona sa loob po ng tatlumpung araw. Kinilala naman ni Gupta ang kanyang pag-alis sa pamamagitan ng Instagram post kung saan inilahad niyang naging mahirap ang kanyang karanasan dahil sa umano'y toxic na kapaligiran at hindi pagtupad sa mga ipinangako ng organisasyon. Matatandaang si Opiaza ng Pilipinas ang itinanghal na first runner-up noong Miss Grand International twenty twenty-four Coronation Night sa Bangkok. Samantala, ito na ang kauna-unahang Miss Grand International Crown ng Pilipinas. At yan ang ating Showbiz Chika.
Yo, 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 Showbiz, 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 Chika.
At sumanyo po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas dose. Ngayon po araw ito ng Huwebes, May twenty-nine, twenty twenty-five. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa technical side, ako naman po ang inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras, alas dose twenty-six ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.